Good morning, mga kabarkads! Another day, another vlog na naman tayo, mga kabarkads. Last nag-update tayo, mga kabarkads, is doon tayo sa Jerome. Kung saan ba ito lalabas itong Davao Coastal Road sa last segment. Yan, sa nakikita natin ngayon, ito yung last segment na tinatrabaho ngayon dito sa R. Castillo, San Juan. Yan, ating binisita ito at pinuntahan talaga dito sa site na ito. Pinasok natin yan para makita ninyo ano na ang improvement dito. Based sa nakita natin dito is gumawa na pala sila ng tulay dito. Ito yung update natin yan. Let's go! Nandito tayo sa R. Castillo Road, mga kabarkads. Binabaybay natin itong kahabaan ng R. Castillo dahil pupuntahan natin yung site talaga, yung R. Castillo na tinatambakan, kung kumusta na ba. Kasi last nag-update tayo is doon tayo sa Jerome. Pinakita ko sa inyo kung saan talaga lalabas itong project na ito kasi maraming nagtatanong dito saan ba lalabas yan, nakita ninyo. Ngayon, mga kabarkads, is pupuntahan natin itong project talaga dito sa R. Castillo para makita din ninyo kung ano nang yung mga improvement dito sa project na ito kasi kunti na lang, mga kabarkads. Yan, maabot na talaga ito sa dulo itong project na ito, ang Davao Coastal Road. So papasok na tayo dito, mga kabarkads, kasi dito tayo papasok sa Alterado Hospital yan, no, dito sa right side. Ito yung access. Dito nagdadaan yung mga truck, nagda-dump ng mga lupa sa project. Kaya dito tayo papasok para makita din ninyo kung ano na yung mga improvement dito sa project na ito. Yan, let's go!
Yung mga kabarkads, nandito na tayo mga kabarkads sa R. Castillo. Nandito na yung mga kabarkads, malapit na matapos talaga yung sa UBI. Tapos may gagawing tulay dito mga kabarkads. Eh. Naka-drilling na pala sila dito mga kabarkads. Oh. Ang bilis talaga ng UBI mga kabarkads. Kasi may naka-drilling na sila. Yan, ready na yung girder nila.
Tapos na pa sila na drilling dito na site. Yan. Ano, ito, gagawin dito ng tulay dito. Siguro, yan na, nagawa na sila ng abutment dyan. At dito sa kabila, yung UBI pala na project nito. Dito. Dito na side is under ito sa Relay. Relay ang nakakuha dito na project. Ah, Relay. <laughs> Sorry. Vicente Lao. Yan, ito yung sa Vicente Lao na project. Yan. Tapos yun doon ay sa UBI. Ang kaso lang is nagsimula na sila nagtrabaho dito. Hindi na talaga tayo makapasok sa area papunta doon, no? Kasi may mga backhoe na. Yan, paikot na lang tayo. Yan, nagsimula na sila dito mga kabarkads eh. Yan yung project nila dito. Yan.
Yan mga kabarkads. Ito lang yung update natin sa R. Castillo segment mga kabarkads na tinatrabaho dito is yung tulay dito is nag-abutment na sila. Siguro mga kabarkads, like and subscribe to my channel and press the button bell para ma-notify kayo sa mga video na i-download ko, especially sa mga travel vlog natin. Yan, sige, bye-bye. God bless.